Happy Sunday mga dudes! <laughs> Si Missus Dudz nagluluto. Yan. Kayo na pa nagluluto yan. Tayo naman, naglilinis tayo ng garahe. Dala ng pag may, may aso ka talaga, alam nyo na yung, yung amoy, yung panghi, di ba? So medyo ano na. Yung isa na paliguan na natin to. Pero gugupitan ko to mga dudes, yan oh. Gugupitan ko yan. Medyo mahaba na yung ano. China-charge lang natin yung razor. Razor. So ayan siya. So ayan. Charge muna natin. So papaliguan ko lang muna yung dalawa. Kasi kukulangin tayo ng oras pag lahat sila papaliguan natin. So maglilinis pa tayo ng ano. Maglilinis pa tayo ng garahe. Ito inuna natin yung dito. Yung kulungan nila. Yung dalawang bugwit ko. Yan. Ito, napaliguan na natin yan. Yung puti na yan. So yung isa. Susunod ko tong isa. Then, itong bugoy na to. <laughs> So, doon na tayo sa may isang bugwit, yung kulay itim. So, ayan na mga dudes. Hindi ko na na-videoan. Napaliguan ko na to. Pati itong isa. Yan, maingay oh. Pag pinakawalan mo to, para tong ano, trompo. Takbo ng takbo yan. Yan. Papakawalan natin. At kami kakain naman muna mga dudes. Tanghali, ano na, anong oras na? Alauna na yata. Ayan, takbo ng takbo yan. Ano, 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 garahe. Yan, takbo ng takbo yan. Maligalig yan. Ito, gugupitan natin mamaya yan. Mahaba na masyado yung balahibo niya. Kasi ito naman isa. Oh, ba't malungkot ka? Ha? What? Gusto mo pumasok? Pasok ka na sa loob. So, dali. Pasok na dito. Pasok, pasok. Dali, pasok ka na sa loob. Pasok ka sa loob. Pasok na. Okay. Kumain ka na, di ba?
Oh, ito naman. Ang ginagawa, nagwiwi. Ah, wiwi. Ito, nagpupo na. Ito, nagpupo. Kopya. Ba yan, lumalabo na naman. Umpisa na naman lumabo. Kain muna kami mga dudes. Ano ba yan? Uy. Oh, yung screencast ko to ah. Nako, mag-aalauna na nga mga dudes. Oh. Alauna na nga. So ito yung binili natin. Si, si Missus Dudz ang nagluto. Yan. Chicken feet prito. Tapos yung pinagpakuluan yan, so ito, parang ginawa kong lugaw. Para sa aso yan. Kaya templado naman yan mga dudes eh. Pwede na yan. Ayos na yan. Palalamigin na lang natin. Mamaya, gugupitan natin to yung isa. Hindi pa pala luto eh. Tapos ito pa, oh, yung tinanggalan ng mga taba. Aadobohin natin to. Para naman sa husky yan. Yan yung ilalagay natin sa, ihalo sa dog food. Asan yung ano? Asan yung yung toge? Ayan. Yan. Toge kami mga dudes. Yan. Toge na may broccoli, tsaka ano ba tawag nito? Tokwa. Yan. So, ito yung ulam natin mga dudes. Toge. Yan. Yan ang pin- binili natin, pinamalengke. Ah. Sumaglit lang tayo habang nagla-live screen tayo kaninang umaga. Yung broccoli, oh. Yan, kahit papaano. Ah, cauliflower, sorry. Iba pala yung broccoli. Kulay green yun. Sorry, tao lang. Nag-react agad si Missus Dudz. Mm-hmm. Lumalabo ah.
So, overload naman to. Yan, oh. Chicken feet! Chicken feet. Pa? Yan ang tanghalian natin ngayon. Ba? Malabo. Para-paraan lang yan mga dudes para kumain to. Itong maselan eh. Yan, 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 yan. Oh. Yan ang maselan kumain. Ang gulay. Ah, kailangan, kakaibang luto ang gagawin mo para kumain lang yan. Kumain ka. Yan mo, kumakain ng oh, cauliflower. Ba? Oo nga, no? Nung maliit siya, puno. Puno ang tawag niya dyan eh. So, kain tayo mga dudes. Happy lunch! Alauna na kami na nangalian. <laughs> Mm. Ang sarap na luto ni Missus Dudz. Kain tayo. So, okay. Tapos na kaming kumain. Then si Bunso naghuhugas. Siya yung toka ngayon sa araw. So, ang ginawa natin sa may pinagpakuluan ng paa ng manok. So, ito, ginawa, ginawa natin. Yung sabaw niya. So, dito ko na lang yan yung bigas. Parang sinaing. Ginawa ko lugaw. Tapos sanawa ng dog food. Ito ipapakain natin sa mga husky. So, yung dalawang bugwit tsaka yung ano, ah, husky tuloy. Sa askal pala, yung tatlong askal na nakakulong. So, ito ipapakain natin sa kanila. Maingay na sila. Ayan sila. Mga gutom. Yun, yun, oh, yun, oh. Mga gutom na. Yung isa kawawa. Parang ano eh. Masa, masama yung... Yan, yan, yan. Di maka, ano. O, dyan lang, dyan lang, ikaw. Dyan lang. Dyan lang ikaw. Namamaga yung paa. Hindi natin alam kung ano nangyari sa paa niya na yan. Ay, maingay! Maingay, maingay, maingay! Pakakainin na natin itong mga...
Oh, dali na. Ay. Ah. Aha. Aha. Ikaw. Dine. At ikaw. Ikaw ito. Pasok, pasok. Wala kang kaagaw dyan, ha? Wala kang kaagaw dyan. Mainit ay. Ano may kaagaw eh? Ibabad natin to para ano. Ano yung kinakaulan mo dyan? Wala kang kaagaw dyan, ha? Diyan ko na lang sa, ano, sa kulungan. Kaso to. Yan. Yan. Kalbo na. <laughs> Nakakain ng malangsa. Pero babalik din yan. <laughs> Okay. So, ang gagawin na lang natin dito mamaya, pagkatapos sila kumain. So, ito. Yan na lang. Kaya hindi ko pa nililigpit yung hose. Dito, naglinis na tayo dito. Sa mga basahan na lang, iba ano. Laban natin yung basahan. Lagay tayo ng bago dyan. Para hindi maamoy. So, hanggang dito na lang uli yung vlog natin mga dudes. Ah, maraming salamat uli uh, to, sa Happy Sunday. Happy Sunday. So, hanggang dito na lang tayo. God bless po at mabuhay tayong lahat. Bye-bye!